Hindi ko po alam.
Ang lahat ng pinadala sa hearing, ang sagot, hindi ko alam. Yung frustration sa akin, parang hindi kayo tumutulong sa investigasyon.
Before we... Okay.
Thank, thank you, Mister Chairman. Can you show the slide? Um, D P W H? Uh, yes, Ma'am Usec. Uh, every year tinatanong ko to and every year sinasabi nyo na harmless ito at uh, mistake lang ito. Pero every year, rather than natatanggal, dumadagdag. So, Mister Chairman, Mister Minority Leader, if you look in our slides, nung G A A ng twenty twenty-three, two point seven seven billion, ang double, exactly the same, ang nasa G A A. Uh, bringing up natin to sa committee hearing, pero hanggang sa final version, meron pa rin natira. twenty twenty-four, imbis na nabawasan, three point four eight billion ang double appropriation. Binanggit ko rin ulit to, sabi ulit ng D P W H, aayusin din nila. twenty twenty-five, seventy-eight point five billion ang double appropriation. So can you go to the next slide? Uh, next slide ulit para... So these are the examples, Mister Chair, no? Makikita mo, sorry po, maliit lang dito, but uh, exactly the same project, exactly the same amount. So, ma'am, quick answer lang po kasi magsesession na. Uh, bakit, ano, ba't hindi matanggal to sa submissions nyo?
Um, ah, Your Honor, Mister Chair, sa National Expenditure Program po, pagka sinubmit namin sa D B M at may napuna o na-catch kami pareho na double appropriation or pareho na exactly yung, yung project name, ay kinokorek na po namin through submission of errata.
Ma'am, that's never. Ako po ang nagbre-bring up dito and then si Senator Koko.
Opo.
Pero sa final version, hindi pa rin na-correct.
Ah, yun po ang ano eh.
So, pero bakit nga every year meron? So, etong twenty twenty-six ba? Meron?
Ah, ah, alam, wala po akong na, nare-report sa akin.
Yeah. Sorry to ask you, ha, but uh, kasi wala na si Sec Bonoan. But every year you promise na walang double, but every year lumala lumalaki.
Opo.
Imbis na lumiliit.
Pagdating, pagdating,
So, second question, now that you're doing an investigation, have you looked kung parehong binayaran yung mga double or hindi na binid yung isa or parehong binid? Have you looked o hindi?
posi, opo. Posible pong hindi na binid yung isa.
No, question ko ma'am, have you looked or not?
Ah, din, yung
Uh, honest answer, have you looked or not?
personally po, hindi po.
Or can you ask and submit to the committee, is, is your investigation committee, did they or not?
Kung,
Okay.
yes po.
Third question, bakit parang hirap na hirap ang D P W H mag-investigate? I- hindi lang ngayon, nung inimbestigahan natin yung tulay, ayaw nyo mag-preventive suspension, ayaw nyo mag-submit. Ah, tapos pag kami mga investigation na ganito, para kaming dentista na kailangan hilahin pa yung ngipin ah, ng walang anesthesia, ah, O, parang bubunutan pa parati. Ba- bakit po ganon?
Your Honor, Mister Chair, hindi ko po masagot yan dahil ah, yung investigation po, dun,
May execom kayo, ma'am, di ba?
opo.
Hindi nyo na pag-uusapan sa execom tuwing may investigasyon?
Yung investigation po, yung mga investigation.
Nung nangyari na po itong lahat na to, uh, ano, it's been more than a month since the SONA. So hindi nyo na pag-usapan yung SONA nung sinabi ni Presidente, mahiya naman kayo at ano? O,
Ah, nagtask lang po si former Secretary Bonoan ng mga Q A U team para umikot po sa mga regional offices na at ma- mag-inspect po.
okay, can you run us through paano yung investigation na yon? Is it general? Is it everything? Di ba nasa inyo yung, under sa iyo yung, uh, yung geo to find out kung may geotagging sila sinubmit, tapos wala.
Meron po.
Di ba? So for example, sa lahat ng pinakita ni Senator Lacson na ghost, uh, nakita nyo na sa geotagging na may nasubmit nga na meron?
Meron pong geo, meron pong geotag na naka-report.
Oh, so sinuspend nyo na ba yung nag-submit ng geotag?
Ah, sa, sa pagkakaalam ko po.
Hindi pa rin. Kaya, kaya nga ma'am, yun ang tanong ko nga eh.
Ang,
Bakit, halimbawa dito sa Senate, kung sinabing may nagmamariwana, investigasyon kaagad, tatanggalin. Sa B I R, tanong mo kay Commissioner, yung katabi mo, nababasa ko lang, hindi, hindi mo na kwento to, Commissioner, nababasa ko lang.
ah,
Di ba, ilan na sinuspend nyo sa, sa term mo?
Madami-dami na, uh, Mister Chair. Uh, I think uh, more than, definitely more than fifty, seventies na.
O, pag na-dyaryo age. So bakit sa D P W H, ayun na, si, pinakita na ni Senator Lacson, ang dami ng tanong ng aming chairman, ang dami ng pinasubmit, uh, nasa inyo geotag. So obviously, pag hindi nyo tinanggal at hindi nyo sinususpende, gumagalaw pa yung mga yan para pagtakpan yung ginawa nila.
Your Honor, Mister Chair, alam ko po na nag-suspend na si Secretary, former Secretary Bonoan ng mga taga-Bulacan mula po dun sa,
O, sa Bulacan lang ba may ghost?
yun po yung unang,
Eh, pa-exercise at kumuha na tayo ng Ghostbusters for Bulacan only, kung Bulacan lang ang may ghost.
opo, yung buong distrito po, I think na nasuspend na.
O, pero ma'am, hindi ba napakadali naman? Kuha ka lang ng pinaka-junior. Nung araw may oyster, may oyster pa ba ngayon? Wala na. Yung mga empleyado na kinukuha through D P W H?
Mga roadside workers yata meron po.
O, di ba? Sana nakikinig si Secretary Vince, di ba? Kung ako ang secretary ngayon, tawagan mo lang lahat ng uh, district engineer, isa, pumunta ka dyan sa bawat project, kunan mo ng cellphone, eto yung geotag, i-compare mo. Kung wala, edi ghost. Pero bakit tayo isang buwan na? Pasensya ka na, mama, ikaw nag-attend, but I, I know you're a powerful person din there and uh, pinagre-resign kayo lahat eh. So hindi ko alam kung matatanong ko pa kayo, but I think you should all still assess. But yung frustration sa akin, parang hindi kayo tumutulong sa investigasyon. Parang ano lang, every week lang, sana mamatay na yung issue, sana wala. Pero hindi nyo dinidiinan na talaga kung ano pa talaga ang nangyayari. So, categorically, tell us now, ilan sa fifteen ang may ghost project?
Wala po akong mako-confirm, Your Honor, dahil hindi ko po alam kung ilan na, ano pa, na po yung result ng Q A U inspection.
Eh bakit, ma'am? Eh kayo ang pina... Nung first hearing natin sa Tulay, ganun din. Ang lahat ng pinadala sa hearing, ang sagot, hindi ko alam.
I apologize po.
Oh, kaya, kaya nga, ba't kayo ang pinadala kung hindi alam? O nasan yung may alam? Wala dito yung ibang D P W H na may alam?
Wala po, wala po akong kasamang ibang undersecretary or assistant secretary, Your Honor.
Oh. Okay, ma'am. Pero can you get back to us on that question? Pwedeng within the day, isend kay chairman. Ilan sa labing lima ang sinasabing may ghost or at least, uh, at kung, let me reverse it. Kung meron dito sa labing lima, hindi ko sinasabing walang anomalya, ha? Doon muna tayo sa ghost. Iba-ibang klaseng anomalya. Substandard, overpriced, et cetera. Ghost muna, ghost. Kung meron dito sa labing lima na walang ghost, they also deserve na malagay na sa media na wala silang ghost project, di ba? On the reverse, yung meron ghost na confirmed, we all deserve na alam na natin. O yung ibang inimbestigahan, you can be quiet and say na, we need another week, we need another three days. O, and then you say, etong lima, walang ghost, etong pito, pero we're looking kung tama yung completion, et cetera. Okay, last. Paano natin alam pag nagamit yung lisensya? Nagamit lang nung iba yung lisensya.
Wouldn't know, Your Honor, Mister
Ma'am, alam mo, nung tumakbo pala akong congressman, tinanong ako, ah, Chairman, ministro pa nagtanong sa akin. Ang tanong sa akin, "Sir, marunong ka ba mandaya?" Nagulat ako, ministro nagtanong sa akin eh. Eh sabi ko sa kanya, "Sir, padadayain mo ako?" Sabi niya, "Hindi. Kailangan marun alam mo kung paano nandaya para maprotektahan mo sarili mo, hindi ka idadayain. Bakit ka namin susuportahan kung magpapadaya ka?" First question ko noong twenty twenty-two yun sa inyong secretary. Alam mo ba kung paano korapin ang mga projects ng uh, D P W? Ayaw sagutin. So kung lahat kayo dyan, hindi nyo alam kung paano makokorap yung project, paano mag-imbestiga, o hindi ba tinuruan ko na rin kayo noong twenty twenty-two? Meron kayong E A O, di ba? O, pakilagay sa screen. Magkano ang E A O nyo the last four years? Almost one hundred billion pesos. Nakalagay dyan, part of it is for testing. No? Uh, nasa, ito po, guidelines ng E A O. Kayo po nagbigay sa akin noon eh. Sabi ko sa inyo, I will not move for its abolition. This is ano, Chairman, one percent to three point five percent. Yung computation ko is based on an average of two point five percent. Yung dun sa ano lang, yung one hundred million na slide. Di ba ang, ang usapan natin noong twenty twenty-two hearing, i-require nyo ng checklist ang bawat kontratista at isusure nyo na yung S S S, Pag-ibig at PhilHealth ay babayaran.
Kung ginawa nyo yon, ginawa nyo ba? Hindi. Or hindi nyo alam? I mean, it's okay if hindi nyo alam kasi operations ba yon? Oh. Kung ginawa ng operations yan, de tignan nyo lang yung empleyado. So pag sinabi yan ay empleyado yan ng Corporation B, pero ang nanalo ay Corporation Z, de alam mo na na pinahiram yung ano. Di ba, wag na natin paghirapan yung ating sarili. No? But, Mister Chairman, I'll stop there because I know um, magti three o'clock na. But I'd like to submit this and I'd like to ask the D P W H, can you submit the comprehensive yung paggamit ng E A W? And bakit nga wala yung testing? Number two, dun sa mga uh, ina- sinabi na ni Senator Lacson or sinabi ng kahit sinong senador or nabuko nyo na ghost, ibigay nyo sa amin yung kopya ng geotagging at sino nakapirma dun sa sa mga yon, di ba? La- last talaga, Mister Chairman, is C O A here?
Your Honor.
Yes. So ma'am, dun sa mga may ghost na nabayaran, are we also looking already into sinong auditor doon?
Opo, Your Honor.
Okay. So I'll, I'll stop there, but can you brief us on on that? And same same naman na sinabi ko, no? Na if the B I R is proactive, the Customs is is proactive, alam naman natin yung top ten na at least perception-wise tingin ng tao eh corrupt. So double, triple time tayo doon. But you're doing something internally na rin, no, ma'am?
Meron po, Your Honor.
Meron na rin, ma'am. Okay.
Opo.
Thank you, Mister Chairman.
Thank you.